Yep,
Ha? Ang haba ng bunga ng talong.
i-off mo yung kwan. Pusit.
Ano? Haba, aray ko. Ang haba, oh.
Oh. Kaya,
Ano? Haba niya. Ito din, oh, nagkulikot na.
kunin mo na yung kwan.
Ha?
Kunin mo na yan.
Kunin ko na. Kahit ang sili, ang haba, oh.
Oh yeah, kunin mo yung sili. Wala na yung sili.
Ang haba na ng bunga ng talong.
Ayan guys. Talong, ang hahaba oh. At sili. So nag-harvest na naman ako sa aking munting garden. Thanks for watching guys. Na-harvest ko ngayon. Kasi ito sobrang haba na sa puno. Nagaano na sa lupa. Kaya ayan oh. Kinuha ko na bago masira. Kaya yan. Pag may tanim, may aanihin. Yan. Yan si Mister Inaalis yung uh, roots ng puno na pinutol niya. Yan. May natira pa. Kaya inalis niya ngayon. Malakas ka pa? <laughs> Yan si Mister seventy-four years old na. Malakas pa siya. Yan. <laughs> D Y I lang kami guys. Dahil wala ditong katulong mahal. <laughs> Parehas na kami senior. Kaya yan. Guys, oh. Madami din pala siyang bunga dyan sa taas. Kulay green nga lang kaya hindi masyado makita. Yan oh. Yan oh. Yan. Dami din pala siyang bunga sa taas. Natatakpan lang. So, yan na lang guys. Hmm, ganyan kami dito. Sa backyard. Naglinis si Mister Cut ng grass. At ako'y kararating ko galing sa trabaho. Yan. Nagdilig ako ng munting halamanan ko. Dami na rin bunga yung mga kamatis ko guys. So baka mga in two weeks time nito marami na akong harvest na kamatis. So yun lang. Yun lang muna mga mga karils ko dyan. So thank you for watching. See you in my next video. Bye for now. Ayan guys. Ito na-harvest kong talong. Dahil ang haba niya na. So ilan ba to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Kasi guys, nasa lupa na siya. Sayang naman. So baka hindi ko na siya mapakinabangan kasi yung dulo niya is nasisi, parang nasisira na siya. Tingnan nyo. Ano yun? Yun oh.
Nagyuyupi na siya, tapos yun yun, oh. Parang ano, kaya sayang naman kung hindi mapakinabangan yun. Nasisira na siya dahil naka, ano siya sa lupa. Tapos, yung ilang sili din, kinuha ko na rin kasi sobrang haba. Nasa lupa na din siya. So, kinuha ko lang yung mga mahaba dahil yung iba, uh, patigas-tigasin ko muna kasi masyado pa siyang baby, kaya lang sobrang haba na. <laughs> So, yun. Happy ako dahil kahit papaano, hindi ko nabibilhin. Diba? So, pag may itinanim, may aanihin. Thanks for watching. Yan guys, lulutuin ko na yung aking talong at yung ibang talbos ng sili at yung siling bunga. Yan ang ihahalo ko. So, ito na guys, yung aking hinarvest na talong na may sili, hinaluan ko siya ng pritong isda. So, okay na ang aming pananghalian ngayon, diba? So, yan. Thanks for watching. Bye! At hahalo, at ihalo ko na rin yung talbos ng sili. Yan. So, anuhin ko na siya. Tatakpan ko na siya. And, patayin ko na rin yung o stove para maluto na lang siya, hindi siya ma-overcook. So, yan. Pag may itinanim, may aanihin. Yummy, yummy. Yummy, yummy lunch namin ngayon. Guys, luto na siya. So, kain na. Kain na tayo. Yan, di ba? Ang sarap niya. At ang nagpasarap is ginamitan ko siya ng Magic Sarap. So, ayan. Kain na tayo. Bye!